Welcome sa UNLI Kaalaman. Taong twenty thirteen, buwan ng Disyembre, nasa dalawang libong daga ang hinulog mula sa himpapawid ng isla ng Guam. Ang Guam ay isang maliit na isla sa Pasipiko na pagmamayari ng United States. Makikita ito sa norteng bahagi ng Pacific Ocean. Ang mga daga na ito ay nakalagay sa mga cardboard at tila ba nilagyan sila ng mga maliliit na parachute. Hinulog ang mga daga galing sa isang helicopter kung saan nakasakay ang mga eksperto na tila ba meron silang pinaplano. Isang operasyon na kinakailangan nilang gawin. Ang mga daga ay binagsak sa pinakamababang altitude na kayang liparin ng isang helicopter para masiguro na kapag hinulog nila ito sa mga sanga at dahon ng mga puno para doon ay sumabit o magpalambi-lambitin ang mga daga. Sa kabilang banda, ang mga daga na ito ay walang idea na nasa gitna pala sila ng isang misyon na para sa ikabubuti ng lahat. Bukod sa hindi nila mapaliwanag sa daga ang sitwasyon dahil siyempre daga yan, tsaka tao sila, kundi pati dahil ang mga daga na hinulog nila sa himpapawid ay mga wala ng buhay. Bukod sa wala na silang buhay, nilagyan din ito ng mga eksperto ng mga gamot, mga uri ng gamot na ginagamit din nating mga tao. Ang kakaibang operasyon na ito na kung saan nagbagsak sila ng daga o mga patay na daga ay pang-apat na na ginawa ng United States sa isla at gumastos na sila dito nang aabot sa walong milyong dolyar. Ano nga kaya ang gagawin nila sa isla at kinakailangan nilang magbagsak ng mga patay na daga? Isang malumanay na paalala na mag-iwan ng like sa ating video at titignan na natin kung ano nga ba ang misyon ng mga dagang ito. Bago tayo pumunta sa mga daga na hinulog sa helicopter, balikan muna natin ang nangyari sa isla ilang dekada na ang nakakalipas. Nagsimula ang lahat sa isang ahas, ang brown tree snake, na native sa bansang Australia, isla ng Papua New Guinea at sa mga isla ng Solomon. Nakarating ang ahas sa Guam dahil sa mga barko ng militar na dumadaong sa isla matapos ang World War Two. Tinatayang galing sa Papua New Guinea ang mga brown tree snake na nakapunta sa Guam. Bukod sa barko, maaari ring nakarating ang mga ahas na ito sa isla sa pamamagitan ng pagsabit sa mga eroplano na naglalanding din sa islang ito. Alam naman natin na sumisingit ang mga ahas sa mga sulok at masisikip na espasyo. Kita mo yan. Pero ang tunay na dahilan ay hindi na natin malalaman pa. Ang punto ay nakarating ang mga brown tree snake sa Guam. Ang Guam ay isang maliit na isla lamang. thirty-one miles ang haba nito at may lawak naman na anim na milya. Pero sa mga oras na ito, nasa dalawang milyon mahigit na ang ahas sa isla. Napakaraming predator niyan at siguradong nararamdaman niyan ng mga tao na nakatira sa Guam. Ang mga batang brown tree snake ay kumakain lamang ng mga maliliit na hayop, mga butike, pero hindi ito magtatagal. Kapag umabot na sila sa haba na sampung talampakan, ang mga ahas na ito ay kakain na rin ng mga rodents. Aakyat na rin sila sa mga puno at mga ambush ng ibon.
Tandaan na umaabot sila ng sampung talampakan, kaya naman maraming uri ng hayop ang pwede nilang kainin sa isla. At dahil sa sobrang dami nila, talagang malaking danyos ang nagagawa ng mga ahas na ito. Halimbawa, ang unang henerasyon pa lang ng mga brown tree snake na ito ay nagawang i-wipe out ang seventy-five percent ng lahi ng ibon na native sa isla ng Guam. At makalipas lang ang ilang taon mula nang sila ay dumating, sampu ng nasa labindalawang lahi ng ibon na native sa isla ay nawala na, ubos na. At dahil wala na masyadong ibon ang natitira, kinakain na rin ng mga ahas ang mga gecko at butiki, pati na ang mga palaka. Pero unang problema pa lang yan dahil isang bahagi pa lang yan ng food chain. Dahil nga nauubos rin ang mga butiki na siyang kumakain sa mga insekto gaya ng gagamba, dumami din ang populasyon ng gagamba sa isla at umabot ito ng apat na pung beses na mas marami kumpara sa mga kalapit na isla nito. At dahil maraming uri na rin ng ibon ang nawala, hindi rin nila kayang bawasan ang populasyon ng mga gagamba dahil nasa humigit kumulang dalawang daan na lang ang bilang ng mga ibong ito. At kahit na merong mga dayuhang ibon ang napapadpad sa isla, hindi rin sila tumatagal para palitan ang mga nawalang lahi ng ibon dahil baka naisip nila na hindi magandang magpalaki ng inakay malapit sa mga gutom na gutom na ahas. Kinalaunan, dahil nauubos na nga ang mga ibon, hindi na naikakalat ang mga buto ng mga puno dahil wala na ngang halos kumakain sa kanilang bunga. At ayon sa mga eksperto, ang Guam ay isang lugar kung saan ang mga uri ng puno na tumutubo dito ay nakadepende sa mga ibon para sila ay dumami. Bago dumating ang mga ahas sa Guam, napakaganda ng ecosystem sa isla. Talagang masagana ang kanilang kagubatan. Maririnig mo ang mga ibon tuwing maglalakad ka sa gubat. Pero dahil nga sa unti-unti silang nauubos, unti-unti ring nakakalbo ang mga gubat dahil wala nang tumutulong para maikalat ang buto ng mga punong ito. Sa ngayon, kinakailangan ng matinding tulong ng Guam para lamang makarecover sa forest degradation. Base sa mga eksperto, ang pagtubo ng bagong puno sa isla ay bumababa ng hanggang ninety percent. At ang lahat ng yan ay isa pa lamang sa epekto na dala ng mga brown tree snake. Bukod sa mga ito, nagdudulot din ng mga ahas na ito ng madalas na pag-blackout o brownout sa ibang lugar kung tawagin. Siyempre, hindi naman nila sinasadya, pero madalas silang nagiging problema sa mga pagkawala ng kuryente. Ang ahas sa topic na ito ay kayang umabot ng sampung talampakan at meron din silang hilig na umakyat sa mga poste ng kuryente at sumiksik ng sumiksik sa kung saan saan. Hindi rin naman siguro nila alam na mamamatay sila sa mga kable. Bukod sa mga yan, ang pinakamalala sa lahat ay ang mga ahas na ito nagsisimula na makaalis sa Guam at nakakarating na sa ibang isla para doon naman magdala ng problema. Lahat ng isla sa Western Pacific ay maaaring malagay sa panganib dahil sa mga ahas na ito. Ang brown tree snake ay madalas nang makita sa iba't ibang isla ng Micronesia na merong mga koneksyon sa Guam pagdating sa transportasyon. Kinakatakutan nga din nila na makarating ang mga ahas na ito sa isla ng Hawaii dahil may base din ang Estados Unidos sa islang ito. Pero bakit? Bakit sila natatakot at bakit malaking problema ang mga ahas na ito kapag nakarating sa mga islang nasabi natin kanina? Pwes ang paliwanag dyan ng mga eksperto, dahil ang mga islang ito ay tinatawag na isolated ecosystem. Bukod sa walang panlaban sa mga predator ang mga hayop na nakatira doon, hindi rin alam ng mga hayop kung ano nga ba ang mga predator. Sa madaling salita, first time pa lang nilang mararanasan na merong aktibong predator na kumakain sa kanila. Ngayon, alam na natin ang epekto ng mga brown tree snake. Ano naman ang epekto ng mga ahas na ito sa mga tao? Well, ang mga brown tree snake ay nabibilang sa mga venomous snake at meron ding mga record na umatake sila sa mga tao. Pero bago ka matakot, kahit na may kamandag ang mga ahas na ito, moderate lang o ibig sabihin napakaliit lang o napakahina ng lason para makapatay ito ng tao. Ang ngipin ng ahas na ito ay hindi kayang tumagos sa mga tela ng damit, maliban na lang siguro kung manipis. Ang kanilang lason o kamandag ay mahinang neurotoxin lamang na ginagamit nila para maparalyze ang mga maliliit na mammals at reptiles gaya ng butiki. Kaya kung hindi ka naman butiki, wala kang dapat ipag-alala. Yun nga lang, problema ang ahas na ito pagdating sa industriya ng turismo sa Guam. Ang Guam ay tahanan ng nasa one hundred sixty thousand na katao at nakadepende sila sa turismo para patuloy na tumakbo ang kanilang ekonomiya. Pero syempre, dahil sa mga balibalita na sinasakop na ang Guam ng mga ahas at ng mga gagamba, posibleng magdalawang isip na ang mga turista at pumili na lang ng ibang destinasyon. Tapos madalas pang ma-brown out. Sa madaling salita, ang brown tree snake ay nagdudulot ng pinsala na aabot sa milyong dolyar sa wildlife at sa mga tao. Nangyayari na ito sa loob ng dekada at kinakailangan na na merong gawin sa mga bagay na ito. Ang tanging solusyon sa problema ay malinaw naman. Ubusin ang mga ahas para lamang maligtas ang natitira pang mga ibon, ang mga puno, pati na rin ang turismo at ang poste ng kuryente. Ayon sa data nila, nasa isandaang mahigit ang nangyayaring blackout taon-taon dahil sa mga ahas na ito at ang pinsala na nadudulot ng mga pag-blackout ay umaabot lang naman ng apat na milyong dolyar kada taon. Dahil sa problema na dala ng mga ahas na ito, kinakailangan talaga nila at ng mga kalapit pang isla na humingi ng tulong sa mga patay na daga. Sinubukan na rin nila ang iba pang pamamaraan gaya ng mga snake traps, mga trained na mga aso para hanapin ang mga ahas tapos ay papatayin. Nakatulong naman ang mga ito para mabawasan ang bilang ng mga brown tree snake pero sadyang matigas ang muka ng mga ahas na ito. Ang mga snake traps at mga aso ay ginagawa nila sa mga airport lamang, pati na rin sa mga daungan para maiwasan ang pagkalat ng mga ahas sa iba pang isla. Pero hindi pa naman talaga nila sinusubukan na ubusin ang mga ahas na ito hanggang sa lumaki na ang problema at wala na silang ibang opsyon kundi gawan na talaga ng paraan. At dyan na nga papasok ang mga patay na daga. Pero hindi naman talaga daga ang mga bida dito. Sila lang ang napili ng mga tao pero hindi sila ang solusyon. Lumalabas na merong kakaibang kahinaan ang mga brown tree snake na nadiskubre ng mga eksperto at walang iba kundi ang paracetamol. Kaya nga sinabi ko kanina na nilalagyan nila ang mga daga ng mga gamot Tama, paracetamol yon. Paracetamol din ang madalas na ingredients para sa mga painkiller na nabibili sa mga butika. Karamihan sa atin, ginagamit ang mga painkiller para sa sakit ng ulo, muscle pain, rayuma, at kahit sa lagnat. Pero pagdating sa mga ahas na ito, ibang-iba ang epekto sa kanila. Ang paracetamol ay nakakapigil sa kanilang dugo para magdala o mag-transport ng oxygen sa kanilang katawan, dahilan kung bakit nakocomatose ang mga ahas na ito at namamatay. Bukod dyan, zero point three ounce lang ng paracetamol, patay na ang ahas. Pero hindi mo naman mapipwersa na pakainin ang mga ahas na ito ng mga gamot. Ang pwede mong gawin ay ilagay ito sa patay na hayop at oras na ang parachute ng daga ay sumabit sa mga sanga ng puno, kakainin na ito ng kusa ng mga matatakaw na ahas. Kaya naman may parachute ang mga dagang ito ay para sumabit sila sa mga sanga dahil baka naman makain sila ng ibang hayop, masayang lang ang effort kumpara sa puno na madalas inaakyat din ng mga brown tree snake. Para naman maging mabisa ang paraang ito, kailangan makita ng ahas agad ang mga daga dahil matapos lamang ang dalawa hanggang tatlong araw, sobrang baho na ng daga at kahit ng mga ahas ay hindi na maaatim na kainin ang nabubulok na daga. Pero syempre kailangan nilang gumawa ng paraan, kaya naman tinuloy pa rin ng mga tao ang paglalaglag ng mga daga sa isla ng Guam. Matapos ito, taong twenty thirteen, ang bansang United States ay nagpasya na magbagsak pa ng apatnapung libong patay na daga sa isla. Sa kabilang banda naman, merong mga bumabatikos na organisasyon dahil sa paraan ng pagpatay sa mga ahas sa islang ito. Masyado daw itong brutal o hindi makatarungan at walang iba kundi ang PETA, People for the Ethical Treatment of Animals. Ayon sa kanila, ang pagpapakain ng may lasong daga sa mga ahas na ito ay maaaring magdulot sa kanila ng kidney at liver failure. Kaya naman, magdudusa pa ito sa loob ng ilang linggo bago pa ito mamatay. Kaya naman ang suggestion nila o ng mga animal rights activists ay hulihin na lang ang mga ahas saka sila i-euthanize o yung pagpatay ng walang sakit. Mas makatao at mas makatarungan nga naman ito. Pero merong dahilan kung bakit ito ang strategy na kinakailangan gawin ng mga tao. Isa sa mga pangunahing dahilan ay ang coverage area dahil binabagsak lang nila ang mga patay na daga sa gubat. Mas malaki ang tsansa na mas mabilis silang makakapatay o mas mabilis nilang mauubos ang ahas sa Guam. Bukod pa dyan, mas tipid ito sa manpower dahil isang helicopter lang at tagalaglag ng daga ang kailangan, tapos ang trabaho. Sa madaling salita, mas mabilis ito at mas matipid kung ikukumpara sa panghuhuli ng ahas na napakahirap at napakaimposible na maubos sa isang malawak na gubat. Ang tanong, kaya nga bang ubusin ang mga ahas na ito sa ganitong pamamaraan? Marami ng pagsubok ang mga eksperto para burahin ang mga invasive species sa iba't ibang panig ng mundo. Yung iba umubra gaya ng sa video natin last month about sa mga mongoose ng Japan. Kung hindi mo pa napapanood, eh pwede mong i-check sa channel na ito mamaya pagkatapos ng video. Balik tayo sa tanong, kaya nga bang ubusin ang mga ahas sa ganitong pamamaraan? Well, sa totoo lang, ang operasyon nilang ito kung saan naghuhulog sila ng patay na daga sa isla ng Guam ay nagsimula pa taong twenty thirteen at hanggang ngayon wala kang maririnig na balita na nagtagumpay na sila sa kanilang misyon. Base sa United States, pinaplano na lang nila ngayon na i-contain ang mga ahas dahil walang paraan para maubos ang bawat isang brown tree snake sa isla. Sadyang imposible lang na maubos nila ito gamit ang mga lason o kahit ano pang paraan na gamitin nila. Malawak din ang mga gubat sa Guam, ekta-ektarya, kaya naman pinagpapalagay nila na imposible na maubos ang mga ahas. Bukod pa dyan, hindi naman talaga nasasakop ng mga ahas ang isla ng Guam. Isa itong malaking misconception na kumakalat sa internet dahil majority o karamihan ng mga ahas na ito ay nasa gubat lang talaga ng Guam at hindi naman basta-basta nakakapunta ang mga tao doon. Pero yung problema nila sa mga ahas na ito, gaya ng pagka-blackout, lahat yun ay totoo. Kaya naman, ang pakikipaglaban nila sa mga ahas na ito ay tuloy pa rin magpahanggang ngayon. Taong twenty twenty, inaprubahan ng United States ang three point four million dollar para sa budget laban sa mga ahas sa Guam. Hindi lang malinaw kung kasali pa rin sa eksena ang mga patay na daga, pero maaaring gumamit pa rin sila ng lason dahil matagal nang ginagawa ito ng mga tao para ubusin ang mga invasive species na nakakapurwisyo sa buong mundo. Medyo brutal para sa mga animal rights activist, pero ano nga bang dapat natin gawin kung para naman ito sa mas makakabuti? Kung nagustuhan mo ang video, huwag kang mag-alinlangan na i-like yan. I-like mo na dahil baka ma-like pa ng iba. Kita kits!